Pahayag ng advisor ni President Marcos, dapat na daw tanggalin ang work from home at magbalik on-site na. Paliwanag niya, kapag work from home tayo, anong mangyayari sa Pilipinas? There will be less mobility. If there is less mobility, there is less consumption. Dagdag pa, dapat tuloy-tuloy ang encouragement to work from office para may disiplina. And to stimulate the economy, we have to have more mobility. Ibig sabihin, makabubuti daw sa ating ekonomiya na mag-commute muli ang mga manggagawa para tumaas ang gastos. Ito ay sa gitna ng napakahirap na transport system at napakalalang traffic sa daan. Pero ang malubhang traffic daw tila magandang bagay at senyales ng booming economy. Anya, of course you have traffic. I mean, there's traffic all over the world in areas that the economy is doing well. That means there's a lot of economic activity. Ang sa akin, hindi kulang sa disiplina sa trabaho ang mga Pilipino at ang pagtitipid sa gastusin gawa ng pangangailangan. Sa transport system ngayon, malaking gastos at oras-oras ang panahong ilalaan para lang makarating sa trabaho. Ang trabaho ng gobyerno, padaliin ang buhay ng tao, hindi mas lalong pahirapan ito. Agree ba kayo na dapat tanggalin ang work from home? Sound off in the comments.